Hello guys, magandang araw sa inyo. So naka-duty ulit ako dito sa Bike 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 Imus Cavite. So for this video naman po, share ko lang sa inyo kung bakit ako naglagay ng aerobar sa rigid MTB ko na ngayon ay hindi na mukhang rigid MTB kasi nga naka-time trial cockpit na, no. Meron akong dating video pa, no, way back pa nung 2019 or 2020, mga 5 or 6 years ago. Kaso nga lang meron pa rin mga ibang nagtatanong sa akin, no. So gagawa ulit ako ng panibagong video ngayon. Actually, hindi lang naman kasi sa rigid MTB ako naglagay ng aerobar. Naglagay din ako ng aerobar way back pa nung 2007 hanggang 2008 dun sa dati kong chromoly na road bike. Yan. Tsaka nagkaroon kasi ako dati ng dalawang time trial bikes. So syempre, standard na sa time trial bikes na may aerobar. Yan. So napansin nyo, lahat ng bisikleta ko may aerobar. So, ano ba yung factor kung bakit importanteng importante sa akin may aerobar ang bisikleta ko? Yan, no, nabuild kong bisikleta before, no. Yan, so yan ang i-share ko ngayon sa video ito. But before na may share ko sa inyo, no, bibigyan ko kayo ng konting history about dun sa aerobars. Yan, kung kailan ba na-invento yan. Na-invento yan noong mid 1980s. Particularly 1984. Based dun sa research ko, meron daw kasing isang ski coach na nag-design ng aerobar para dun sa rider na sumali sa race across the America. Yan yung endurance cycle race. Yan. So nag-design siya kasi ng aerobar para dagdag comfort, dagdag hand position kasi nga pag long ride hindi naman pwede, ang hirap naman kasi pag iisa lang yung hand position. Yan. So for comfort ba, tsaka for aerodynamic efficiency. Yan. Noong 1984. Then ginagamit din yan dati sa triathlon, triathlon events. Kaya before, hindi aerobar ang tawag nila dyan. Ang tawag nila dyan ay ski o triathlon bars o tri-bars. Yan. Then nung 1989 sa Tour de France, kasi yung mga time trial bike dati sa Tour de France, walang aerobar. Walang aerobar dati ang mga time trial bike sa Tour de France. So ipapakita ko sa inyo sa picture kung ano yung itsura ng time trial bike dati.
Before 1989. Yan. So nakita nyo na familiar yung itsura ng frame doon sa nakikita nating fixie o track bike o fixie na yung slope baliktad pababa doon sa head tube, no? Yung Manila Jeprox yun. May pagkahawig yung design ng time trial bike dati doon sa fixie frame na Manila Jeprox, no? Yun. Yun nga noong 1989, si Greg LeMond na Amerikano kasi yun, no? Siya yung pioneer o kauna-unahan na naglagay ng aerobars sa kanyang time trial bike. Yan, noong 1989. Siya lang yung rider nun. Yung ibang rider na sumali sa Tour de France noong 1989, yung wala pang aerobar. So, nung time na yon sa Tour de France, particularly dun sa final time trial kasi nung nag-start ng final time trial sa Paris, lamang pa yung kalaban niya na si Laurent Fignon na taga France na siguro mga mahigit 50 seconds before nga mag-event na time trial, yung final time trial. Nung after nga nun, nahabol ni Greg LeMond yung time deficit niya doon kay Laurent Fignon at nahigitan pa niya siguro mga 5 to 6 o 7 seconds, mga ganun. So siya yung nanalo sa Tour de France noong 1989 dahil nga doon sa kasi isa sa mga pinaka-factor. Siyempre malakas din si Greg LeMond and malaki rin kasi ang tulong ng yung kanyang aero position sa time trial bike niya nung gumamit siya ng aero bars. Yan. Kaya nung 1990 onwards, lahat ng mga time trial bikes eh nilagyan na ng aero bars. Yan. So, yung mga nakikita nating mga modern time trial bikes na may aero bars, nagsimula, ayan nga, nagsimula kay Greg LeMond. Yan. So, malamang kung hindi naglagay si Greg LeMond ng aero bar sa kanyang time trial bike, malamang iba na ano, malamang wala pang aero bar siguro. Yan. So, dahil sa kanya kung bakit yung mga time trial bikes ngayon may aero bar. Yun yung standard. Yan.
Yun yung history nun, no? Then, yung kasing design ng aerobar, simula nung 90s hanggang ngayon, nag-iiba-iba kasi. Sa ngayon kasi meron merong J-bend, merong S-bend. Then nung recently lang, mga siguro mga pandemic o before, just before pandemic, naging ano na. Nagiging maganda ano, naging advanced na masyado yung design ng aerobars. Yan, yung ginagawa ng mga aero coaches saka yung mga aerobars ngayon na ginagamit sa World ITT Championships na talagang ibang-iba na. Yung kasing cockpit ko sa ano, yung cockpit ko sa time ano, yung time trial cockpit ko, yan yung aerobar tsaka yung bullhorn. May pagka old school pa yan eh. May pagka old school pa yan. Hindi yan yung latest design. Yan. Kasi kaya yan. Kaya ganyan, kaya mas gusto ko pa rin yung ganitong design kasi mas magaan kasi yung ganitong design eh. Hindi katulad yung mga aerobar ngayon at saka yung bullhorn, kasama ko na yung bullhorn, yung base bar o bullhorn bar na so sobrang daming material kaya nakakadagdag kasi ng timbang. Yan. Kasi ako mas priority ko pa rin kasi yung weight kasi sa Vermosa, ano kasi mahirap doon dahil may mga ahon kasi doon eh. Yan. So ito kaya ganito yung kaya ganito yung pinili kong parts na base bar o bullhorn bar tsaka aero bar kasi may mga bago na kasing labas ngayon eh. Yan, yung mga mas efficient, mas aerodynamic efficient, kaso nga mas mabigat. Yan. Kaya ito yung design ngayon ng pinili ko, no? Yung S-bend lang tsaka yung ganitong design ng aerobar. At saka sa ano naman, pagdating naman sa bullhorn, nakita niyo na may paangat na ganyan. Kasi meron kasing diretso which is na mas maporma tsaka mas pogi, mas aero pa, no? Kaso nga lang, ito kasi mas practical gamitin, lalo na kapag dumadaan ako sa mga subdivision na puro preno dahil nga sa maraming mga pahinto-hinto doon. Pag nakaganyan, mas secure yung kamay ko kasi doon sa nakadiretso. Yan. So yan yung dahilan kung bakit ganitong design ng bullhorn na pinili ko, no? Which is na mas ano to, mas practical gamitin. So next naman, share ko sa inyo ngayon kung bakit importante sa akin na may aerobar yung bisikleta ko, no? Primarily kasi, yung kasing aerobar, malaking tulong kasi yan for aerodynamic efficiency. Dahil doon sa Binibigay na position kapag gumagamit ng aerobars. Yan. Kasi ako, nung hindi pa ako nagko-compete, mahilig na talaga ako magbiyahe, mag long ride, no? Kadalasan kasi, or majority kasi ng mga long ride ko, meron niyang mga mahabang patag. Yan, katulad sa pag nagbabiyahe ako sa Lucban. Bago kasi umahon mula Pagsanghan hanggang dun nga sa may Lucban, Quezon, may mahabang patag kasi mula Alabang, tapos konting rolling sa Los Baños, tapos after nun mahabang patag yun hanggang Pagsanghan. Yan. Tapos sa Laguna Loop din. Yan sa Laguna Loop, marami kasi din dyan patag. Although meron din ahon sa Mabitac, sa Pililla, pero majority kasi sa Laguna Loop patag. Then sa North naman, sa North Luzon naman, yun nga, bumibiyahe kasi ako sa Nueva Ecija, sa Tarlac, tapos nung nakakapag-biyahe pa ako papunta sa probinsya namin sa Bacnotan, La Union, majority kasi nun ay patag. Yan. So very, very sa mga ganong klaseng kalsada na majority ay patag, very very important na kailangan maging aerodynamic efficiency ka. Yan. Kaya naglagay ako ng aerobar. Nagre-rely ako sa aerobar dahil nga dun sa aero position na nagagawa ko. Yan. Yan kasi yung kasing paggamit ng aerobars. Yan. Yan, kapag perfect niyo yung setup niyan. Yan kasi yung pinaka-aerodynamic efficient. Wala nang tatalo pa sa aerodynamic efficiency sa paggamit ng aerobar. Hindi, ano, mas ano pa yan, di hamak na mas aero pa yan kasi doon sa paggamit ng drop bar. Kasi na-tested na yan sa wind tunnel, sa Specialized yun sa Specialized pa yun, mga aerodynamicist pa ang nag-wind tunnel testing nun. Babae pa yung rider na yun eh. Na nakita nila na mas efficient sa aerodynamics talaga ang paggamit ng aerobars kaysa doon sa paggamit ng drop bars, no. At mas aero pa rin yun kaysa doon sa uso ngayon na yung sa hoods, yung ini-inward yung hoods tapos naka 90 degree angle. Yan, tapos gumagawa pa sila ng mga variation ng mga drop bar na narrow kasi hinahabol kasi nila yung efficiency doon sa position sa aero bars. Yun. Ang champion pa rin yung ano yung position na sa paggamit ng time trial o triathlon bars o aero bars, no. Yan, at saka Kaya nagre-rely talaga ako sa aerobar kasi kadalasan nagso-solo ride kasi ako eh. Yan, solo rider kasi ako. Pero kung may kasama, pag may kasama naman ako sa ride ko, eh ako lagi sa harapan. Hindi kasi ako nagda-drafting. Yan. Hindi kasi ako nagda-drafting sa mga long rides ko dahil kasi ang discipline ko kasi na pinili ko is solo time trialist. Yan. Kaya yun nga, kaya nung nakakasali ako dati sa competition kasi nga may tumulong sa akin, eh ang pinili ko mga events na sinasalihan ko dati ay individual time trial. Or kung walang individual time trial, yung mga multi-sport events tulad ng duathlon o triathlon, pero relay category lang. Ibig sabihin nun, magbabike lang ako. Meron akong teammate na tatakbo lang. Yan. Kasi nga, yun nga. Kaya ganun yung gusto ko na may aerobar kasi nga solo rider ako at ang discipline ko ay individual time trialist dahil nga hindi ako nagre-rely sa drafting. Kasi yung drafting na yan, mostly ginagamit niya sa crit. Yan, sa criterium race, sa mga panggrupo, pang-group rides yan. Next naman, i-share ko din sa inyo yung hindi maganda dito sa paggamit ng aerobar. Kasi itong aerobar na to, sa paggamit nito, magagamit mo lang yan kapag maluwag ang kalsada. Maluwag ang kalsada, hindi matraffic, mahaba diretso, at saka kung may ahon man, yung mga banayad lang, siguro mga 1 to 2%. So, tapos maximum siguro mga 3% gradient yan. Sa experience ko, nakagamit pa ako ng aerobar sa mga ganong klaseng gradient. So siguro pinaka-maximum na mga 4, mga 4%. Mga 4%. Yan. Pero pag ano na, pag heavily congested na yung kalsada, matraffic, matao, yan, tapos dadaan ka sa loob ng subdivision, at may mga ahon na sobrang tarik na, sobrang matataas na gradient ng ahon, eh hindi na reliable yung aerobar. Hindi mo na kasi magagamit yun. So may mga limitations dito sa paggamit ng aerobar at saka delikado mag-aerobar kapag nasa loob ka ng peloton. Yan. Delikado kasi. Delikado kasi gumamit ng aerobar habang nagda-drafting ka, nakatutok ka sa harapan mo dahil kapag nagkaroon ng aberya, nag-emergency brake, wala kang panahon para magpreno at magko-cause ka ng accident. Yan. Sa experience ko kasi, Sa crit, occasionally, bihira lang, nagagawa ko kasi yan dati. Yan. Pero wag niyong gayahin. <laughs> Ako naman kasi matagal na akong nag-aerobar kaya kabisado ko na yung katawan ko. Pero hindi ko nire-recommend yun. At saka isang beses lang ako na isang yung ano yung sa team time trial. Yan sa doon sa team time trial doon sa Team Scott ko dati. Yun nga kasi sa team time trial magda-drafting kasi kayo doon sa isang linya kasi kayo. Tapos naka-aerobar, tapos nakatutok ka sa teammate mo, tapos mag-swapping kayo. Ganun kasi sa team time trial eh. Yun, doon lang. So sa history ng pagbabike ko, nagawa ko lang yun siguro mga 1% lang. <laughs> 1 to 2% lang. Yan. Yung 98 to 99% hindi ako nagda-drafting na naka-aerobar. Yan. Lahat yan pag nag-aerobar ako, solo or kung may kasama ako, lagi ako nasa harapan. Yan guys, no, na-share ko na sa inyo kung bakit importante sa akin na may aerobar yung bisikleta ko. Na-share ko na rin sa inyo yung the good and the bad. Yan, sa paggamit ng aerobars. Sa kung meron kayo tanong na hindi ko na-mention dito sa video ito, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.